Pinakamagandang tanawin sa Pilipinas. Ang Pilipinas ay mayaman sa mga magagandang tanawin, mula sa mga kabundukan hanggang sa mga baybayin. Narito ang ilan sa pinakamagagandang tanawin sa bansa. Chocolate Hills, Bohol. Mga kakaibang burol na kulay berde sa tag-ulan at nagiging kulay tsokolate sa tag-araw. Banaue Rice Terraces, Ifugao. Sinaunang hagdan-hagdang palayan na itinayo ng mga katutubo higit 2,000 taon na ang nakakaraan. El Nido at Bacuit Archipelago, Palawan. Sikat dahil sa malaparaisong dagat, malinaw na tubig, at mga limestone cliffs. Puerto Princesa Underground River, Palawan. Isa sa mga New Seven Wonders of Nature, tampok ang isang mahaba at kamangha-manghang underground river. Boracay Island, Aklan. Kilala sa white sand beach at masiglang nightlife. Isa sa mga pinakabinisitang destinasyon ng mga turista. Mayon Volcano, Albay. Tanyag dahil sa perpektong hugis konong anyo nito. Taal Volcano, Batangas. Isang bulkan na nasa loob ng isang lawa, na nag-aalok ng magandang tanawin mula sa Tagaytay. Siargao Island, Surigao del Norte. Kilala bilang surfing capital ng Pilipinas, pero mayroon ding magagandang lagoons tulad ng Sugba Lagoon. Mount Pulag, Benguet. Ang Sea of Clouds ay isa sa mga highlights sa pag-akyat dito, pati na rin ang malamig na klima. Kawasan Falls, Cebu. Isang multi-layered waterfalls na may mala-esmeraldang tubig, popular para sa canyoneering. Ang mga tanawing ito ay patunay sa likas na kagandahan ng Pilipinas, kaya't marami sa mga ito ang dinarayo ng mga lokal at dayuhang turista.